Alinsunod sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na paigtingin ang hakbang kontra rice smuggling, hoarding at iba pang iligal na gawain, dalawang warehouses ng bigas sa Pulang Lupa sa Las Piñas City at Bacoor, Cavite ang ininspeksyon ng mga otoridad. Ito ay sa joint inspection ng Bureau of Customs, Port of Manila, Philippine Coast Guard, mga lokal na opisyal at iba pa. Operasyon tumambad ang rice products mula sa Vietnam, Thailand at China na tinatayang nagkakahalaga ng 40 million pesos. Napag-alaman sa investigasyon na ibinibenta ng trader ang 25 kilo na sako ng Vietnamese rice sa halagang 1,320 pesos o 52 pesos and 8 centavos kada kilo. Mas mataas ito sa itinakdang price cap ng pamahalaan na 41 to 45 pesos per kilo para sa well-milled at regular milled rice. Iginiit naman ng may-ari ng warehouse na hindi sila importers kundi rice traders. Dahil dito, binigyan ng otoridad ang may-ari ng 15 araw para isumite ang mga mahalagang dokumento tulad ng proof of payment ng duties and taxes mula sa kanilang supplier at importer.